Hello, De!
Hello, Mick!
Ah!
Nagpadala na ako dyan ng kwarta, twenty K.
Ah!
Ang ten K, nat- natanggap mo na ang kwarta?
Hello!
Mikmek, na, nat, ang kwarta ba nadawat na ba nimo?
Ano daw?
Ewan, di ko narinig.
Ni, Nimo di, alin yun yung palabas?
Dil, kwarta ba? Ang kwarta natanggap mo na ba? twenty, ano yun? twenty ta...
De! Shopee di, Shopee!
Hanap ko siya. Ang twenty K na pinadala ko sa iyo! Ang ten libo, ihatag nimo kang mama nimo. Ang lima libo, ang
De! Hello, De! Nandito kami ngayon sa beach! Beach, beach lang, eh!
ka dyan ah. Ang twenty K, maminaw isa.
De! De, yung pinadala mo din na, na pera di, ubos na!
Dili pwede na, Mick!
Dati, nag-outing kami, nilibre ko si Nalin. <coughs> Ayan o, friends ko.
Hoy! Pagpinaw ka sa istorya na ako.
Ayan o, kaganda pala dito, no?
Alam po, din bataan ni siya, oh. Makinig ka muna.
Ey, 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 ey! Wag muna tayong umuwi!
Hoy!
Yeah!
Ang twenty K, ang ten K, ihatag ka mama nimo. Ang five K sa bahay. Ang five K, itulong na ko to kay Joy Joy.
Alin, di?
Si Joy Joy yung batang mabait na nagtitinda ng isda. Ihatag nimo dito ang five K.
Alin?
Ang five K na...
Alin daw? <laughs> Ha?
Mayo ka kang happy-happy ka. Ako dire. Halos magpakamatay ko sa trabaho.
Saan?
Itabang nimo kay Joy Joy tong five mil.
Sandok? <laughs>
Pag inana kami, di na ako magpadala. Di na ako magpadala sa'yo ng pera.
Ay, pinatay na ni Daddy. Hello, De!
Pagkaganyan ka.
De!
Kay Joy Joy nga ipabigay mo nga ang limang libo, ang sampung libo.
Ay, si Joy Joy! Magpunta na kami yun bukas sa bayan, di!
O yan, tama. Ang limang libo, ihatag nimo kay Joy Joy. Kay tulong ko yun sa kanya, ibili mo siya ng damit. Mga gamit.
Hala, di ka... Di kay Joy Joy pala yun, di!
Oo, oh, yung five mil.
Hala, binigay ko na kay Nalin, ubos na!
Ta! Iya, tabang kasabok-sabok, Mikmik. Tabang na ako to sa bata, five mil. Ihatag nimo sa iya nga kung wala na.
Ay, okay lang, di kahit, kahit binigay ko kay Nalin. Thanks, di!
Yata magkaano-ano Mikmik ha?
Thanks! Thanks!
Dili pwede to ihatag nimo kang nalin kay kay Joy Joy ganito gipadaan ako.
Hello, di!
Hello?
Hello!
Kanamod na style na pud ko ani. Hello.
Di!
Oh, Mick.
Hello, Di!
Oh, Mick.
Daddy!
Ma makinig ka ha?
Hello, Di!
Hello.
Hello, ano? Ano sa man si Daddy? Gipat si...
Mick, Mick.
Hello, Di!
Mick.
Wala na, pinatay.
Sus, kalab bataan.
Ikaw nga, tawagin mo nga. Tawagin mo, baka marinig. Ito.
Style na pud ko.
Wala, wala na.
Magpadala ako otro.
Hello, Di!
Magpadala ako ulit.
Kay an anong oras, Di?
Ay, maririnig pagka magpapadala ako ulit. Magpadala ako na singko mil, ihatag nimo kay Joy Joy.
Ay, nawala na naman.
Og singko mil sa'yo.
Hello, Di!
Oh.
Alam, Di, ding to.
Tinamol lang yan, marinig pagka magpadala na ng kwarta.
Sige na, di ba na? Patayin ko na to.
O sige, asa po libo, ihatag nimo kang mama nimo ha? Doon sa Vitamel.
Hello!
Ha? Mick?
Ay, wala na. Pinatayan na tayo.
Sus, yaw na. Kalamon ng bataan ng ay signal.